Hello guys! So, nagti-treatment tayo ngayon kasi nag-L B M ako guys. Kagabi after namin kumain ng dinner, ano, siguro kasi ang dami-dami kong kinain. Nabigla din yung tiyan ko kasi nung naglinis ako, wala akong kain. So, nag-cup noodles na ako ng umaga, seven. Tapos hanggang one thirty ng ano, kumain lang ako ng Fudgee Bar at Sprite. Tapos, pag-uwi ko, kumain ako ng konting gulay. Tapos nung gabi, ang dami kong nakain. As after namin kumain ng dinner, ayun, nasakit ng tiyan ko, tapos nag-L B M na ako. Hanggang halos magdamag pabalik-balik ako sa C R. Hanggang ning madaling araw, nagsaing na ako kasi maglilinis din pa rin sana ako ngayon ng umaga. Nagayak na ako ng bao, ng bihisan ko kasi diretso din ako sa school. Tapos si Winwin papasok din sana. <clears throat> Eh, pabalik-balik talaga ako sa C R, lang yung sumasakit yung tiyan ko, tas basang-basa yung dumi ko, parang ng tubig. Ayun, so isip ko, hindi na lang muna ako maglinis, magtrabaho kasi nakakahiya naman dun sa amo kung lagi akong pumupunta sa C R. Tapos hindi ko na lang din muna pinapapasok sa Rice kasi medyo may sipon-sipon din, ganon. At may announcement din na na yung issue dun sa ano, pagputok ng bulkan. So, hindi ko muna siya pinapapasok na lang din. So, ngayon guys, ginawa ko, meron akong heating mat. Kaya ayan, pawis na pawis tayo. Ayan. So, meron akong heating mat. Ayan, dinadapaan ko. Ayan, heating stone siya guys. Mga bato, marami siyang mga bato. Mayroon siyang two hundred eighty ka stones. Na ang bato na ito ay, painamuwi, nagbablog ako. Combination siya ng apat na bato guys. So ito yung volcanic rock. Yung volcanic rock, ano siya, yun yung lava ng bulkan. Ay, alam mo yung pumutok yung bulkan, tapos yung lava nun, yun yung pinalamig. Tapos nung lumamig siya, ano siya, sinasangkap siya dun sa Tourmanium ceramics, Tourmanium stones. So, <clears throat> yung volcanic rock, then yung germanium rock, Yung germanium rock naman siya, guys, ay nakukuha siya sa mga ah, mga fresh water, ayan, sa mga from Germany, dun sa mga <clears throat> from Germany siya. So, ang nakadiscover kasi niya ay German na parang siyang scientist, parang ganun. About sa mga medicines ba? Mga alternative medicines. So, yung, germi, yung germanium, guys, yung germanium, ay tinagurian siyang anti-cancer. So, if ever na mayroon kayong mga inheritance na cancer, or lahi niyo may cancer, so ma-prevent ka na hindi ka magkakaroon ng cancer kasi yung benefits ng isang stones ay anti-cancer siya. Then, balikan pala natin yung volcanic rock. Yung volcanic rock, guys, kaya siya sinasangkap siya as alternative medicines kasi once na mag-penetrate yung uh, benefits ng bato sa katawan mo, magbibigay siya ng abundant of minerals sa katawan natin. So, <clears throat> halimbawa, hindi ka uminom ng vitamins. Wala kang vitamins na iniinom. So, mapupunan ng volcanic rock yung katawan mo na mag-produce ng <clears throat> minerals sa katawan mo. Maraming minerals galing dun sa mga cells mo. Kasi yung mga bad cells ay namamatay siya sa heating therapy. Then, bubuhayin niya yung mga good cells na nagbibigay ng nutrients and minerals sa katawan natin. So, dalawang bato na yon. Yung pangatlong bato, guys, yun yung tourmaline rock. Yung tourmaline rock naman siya, guys, ay nakukuha siya dun sa mga ilalim ng mga kuweba, yung mga cave, mga ganun, sa mga iba't ibang bansa niyan. So, tinagurian naman yon na negative ion. Yung negative ion, guys, ay siya yung nagpapalakas sa katawan natin. So, yung negative ion, nakukuha lang siya sa mga nature, like, like uh, dagat, mga waterfalls, mga ganon, basta mga nature. So, alam naman natin na yun talagang kailangan natin kasi yung negative ion, siya yung siya yung nagbablock sa mga positive ion na nahihigop ng katawan natin. So, yung positive ion, guys, yun yung mga nakukuha natin sa mga pollution, sa mga sigarilyo, sa mga alak, sa mga masasamang mga amoy na nalalanghap natin. Yun yung tinatawag na positive ion na, na, na nahihigop ng katawan natin. So, once na tayo ay nagti-treatment dito sa Tourmanium Stone, since nandyan si Tourmaline Rock, Makukonvert niya yung positive into negative ion. So, hindi ka manghihina kasi nagbibigay siya ng maraming energy. 'Di ba once na pumupunta tayo sa mga uh, dagat, sa mga nature, sa mga preskong lugar, 'di ba? 'Di ba ano, nakakaramdam tayo ng ginhawa. Kumbaga, napi-fresh yung pakiramdam natin. Yun yun guys. Once na nagti-treatment tayo dito sa heating mat, the, since andyan yung benefits ni Tourmaline Rock, so ayun, ah, uh, lalakas tayo. And then yung Tourmaline Rock guys, isa din siya sa nagbablock ng mga bad spirit dun sa mga naniniwala. So yung mga bad spirit guys, yun yung mga bad elements na nasa paligid natin. Like mga bad spirit, yung mga, di ba yung mga, mga paniniwala ng mga iba na andyan yung mga bad spirit, siya yung nagbablock. At siya yung nagbablock ng mga, ano, mga tinatawag nating kamalasan sa buhay. Yun yung mga paniniwala ng mga iba ba? Na malas daw, ganito, ganyan, ganito, ganyan. So, isa siya, yung Tourmaline Rock, isa siya sa nagpapa-attract ng mga good vibes or yung mga sabi nila paswerte sa buhay. Yun. Kumbaga nag-a-adapt siya ng mga positive na mangyayari sa buhay natin. Ganon. So, pero depende yun sa paniniwala natin guys ha? Kasi mostly yung mga iba naniniwala naman sa mga mga charm, yung mga lucky charm, mga ganon. So yan, isa yung tourmaline na nagbibigay ng ganon. At isa din ang tourmaline rock guys, dun sa mga naniniwala din yan, sa mga, iba't iba naman kasi paniniwala natin, iba-iba din yung mga religions natin. So, ang tourmaline rock, siya din yung nagbablock ng mga tinatawag nating kulam-kulam, yung mga mga barang-barang, mga ganon, sa mga paniniwala ng iba na sabi daw ay binabarang, kinukulam, ganon. Isa din siya sa nagbablock ng mga ganon. So, hindi ka matatablan once na lagi kang nagtitreatment sa ating heating stone na tinatawag na Tourmanium rock or Tourmanium ceramics. And then, doon tayo sa pang-apat na bato. Yung pang-apat na bato, guys, yun yung tinatawag na Elvan Rock. So, yung Elvan Rock naman, nakuha siya sa mga fresh water, like mga waterfalls, mga ilog, yung mga ganon. So, siya naman yung nag, naglilinis ng ating dugo or tinagurian siyang blood purification. Di ba minsan kasi mayroon tayong mga, mayroong mga maduduming dugo kasi dahil dun sa mga kinakain, lalong-lalo na dun sa mga taong mahilig kumain ng mga instant na mga processed foods like mga hot dogs, mga noodles, mga cans, mga ganon. So yan kasi mga pagkain na yan guys ay nakakapagbigay ng dumi sa dugo. Kaya nga yung mga iba nagkakaroon ng sakit na tinatawag na leukemia. Hayaan lang natin yung pawis natin guys na tututulo. Ah, huwag na kayo madidistract dyan. Kasi yan yung gusto ko, yung tutulo talaga yung pawis ko. But after, ipapakita ko yung after result na talagang uh, ma-refresh talaga yung itsura natin kahit bagong gising tayo. Okay, so balik tayo doon. Diba yung mga iba, lalong-lalo na mahilig sa mga mga processed foods, marami talagang mga ganon, mga instant na na gusto natin yung yan, mabilis na lang, initin na lang, ganon. Pero hindi natin alam na yung mga processed foods ay hindi maganda sa katawan natin kasi siya yung nagbibigay ng mga nagpapalakas ng mga cancer cells sa katawan. Kaya nga mas mabilis, mas prone sa cancer cells yung mga taong mahilig sa mga fast food, mahilig sa mga processed foods, mga ganon. Kasi nga, wala na yung mga vitamins, wala nang mga minerals yun dahil nga mahabang proseso ang ginawa sa pagkain na yun. Although masarap siya dahil may preservatives, may mga padimpla doon, pero hindi siya healthy. Lalong-lalo na sa mga bata, lalong-lalo na sa mga weak yung immune system ng tao. So, kailangan kumain ka ng mga balance, balance din ng mga fresh, like fruits, vegetables, mga ganun. So, kapag ikaw ay mahilig sa mga ganung pagkain, guys, mga processed foods, kapag nagti-treatment ka, mabibigyan ka niya ng kalinisan sa katawan or detoxification. So, yung dugo mo na madumi, malilinis niya yon kapag lagi kang nagti-treatment. Eto na kung para papano, kasi may mga nagtatanong, papano? Okay, ganito. Tapusin muna natin yung bato, diba? So, yung apat na bato, volcanic rock, germanium rock, tourmaline rock, and elvan rock. So, yung apat na bato, guys, dinudurog siya ng dinudurog, ginawang pinong-pino, ginawang parang pulbo, sinasala siya hanggang sa sobrang pinong-pino na siya, na-powderize na siya. So, nung na-powderize na siya, talagang namimix na yung apat na bato, diba? Minomold siya, may hinuhulma siya ng mga bilog-bilog, mga any, any, any shapes. Tapos, para matanggal yung mga impurities or yung mga dumi sa bato, Uh, binibake siya sa napakalaking oven at napakainit. So, binibake siya doon ng twenty-four hours sa temperature na one thousand two hundred degrees Celsius. O ngayon nga, one thousand four hundred degrees Celsius na siya. So, nung naluto na siya, since sobrang init, sa sobrang init na yon ay natanggal na yung mga dumi doon sa mga bato. So, nung siya ay nagiging, naluto na siya, papakita ko na sa inyo guys. Ito, ayan, ayan. Ito na siya, ito na yon. Yan. Sobrang kinis na niya. Yan. Then, sa ilalim nito guys, mayroon siyang, mayroon siyang tinatawag na charcoal plate. At mayroon siyang, um, tag dito, coil na tinatawag para uminit. Pero huwag kayong mag-alala kasi yun ay anti-radiation. So, hindi siya masama sa kalusugan natin. Just in case na, na magti-treatment ka. So, kapag kayong init nang yun galing dun sa coil at galing dun sa marami kasing layers sa ilalim para uminit yung bato. So, nung uminit yung bato, eto, kapag umiinit tong bato, ayan, ayan. Sobrang pawis talaga ako pag nagtitreatment ako, lalo na pag nakadapa at sa likod. So, ayan. Nung uminit yung bato, guys, through heat transmission galing sa electricity at dito sa remote, ayan. May remote kasi siya guys, sa temperature may adjust siya. So, kapag uminit na siya, yung init na mapupunta sa bato at pupunta sa katawan mo, ay napakalinis na yung init na yon. So, ngayon, kapag nainitan yung katawan mo, kasi mga iba, diba, sabi nila, baka mabalisaw-saw, baka ma- maluto yung laman, baka maano yung dugo, ayan. Hindi kasi, nako-convert na yung init, yung init na nakukuha sa bato, nako-convert siya into far infrared rays. Yung infrared rays, guys, yung far infrared rays, yun yung init na equivalent ng sun heat or sunrise sa umaga. Di ba napaka-beneficial nun? Kasi yun yung nakapag-detox sa katawan natin. So yun, kapag ka nakukuha natin yun, nadi-detoxified yung katawan natin through pagpapawis. Kaya nga pinagpapawisan tayo, di ba? So ayan, no, papawis, ah, uh, punasan natin yung pawis natin. Tingnan niyo yung itsura natin, guys. Ayan. O, di ba? O, di ba, nagpipink-pink na tayo at nagre-refresh. So, yun yung resulta kapag ka ikaw ay nagtitreatment sa Terminium Ceramics or Terminium Stones.
Yan. So, yun nga guys, nung nalaman ko to, dahil lagi kami nagsiseminar dati sa trabaho ko, at ang nagustuhan ko kasi dito, ba't ako nag, bakit ako nag-invest nito kahit mahirap yung buhay ko, kahit, kahit maliit lang yung sahod ko noon, pero pinagtiyagaan kong hulug-hulugan to kasi nakuha ko to hulugan. So, nung na ano ko, nalaman ko at na nalaman ko sa mga seminars, sa mga benefits, nagustuhan ko kasi alternative siya. So, ibig sabihin, wala siyang side effects. Yung alternative medicines, guys, ay hindi mo kailangang uminom ng gamot. Hindi mo kailangang uminom ng mga medicines, yung mga synthetic medicines. Alam naman kasi natin, yung mga synthetic medicines, yung mga iniinom nating gamot, may side effect yun sa katawan, lalong-lalo na dun sa kidney at liver natin. Alam niyo kung bakit? Kasi, yung mga chemicals doon, may mga chemicals o mga sangkap doon na hindi lahat natutunaw. So, napupunta siya dun sa kidney at liver natin since yun yung mga filter sa katawan natin, sa loob ng katawan natin. So, kagandahan kasi dito, alternative siya. So, wala kang dapat kakabahala na baka ma-overdose or baka side effect dahil wala ka namang ininom na gamot. Alam niyo, yung required lang nito guys, before and after treatment, iinom ka lang ng maligamgam na tubig. Yun lang. Tapos after mong magti-treatment, gaganda na yung pakiramdam mo. O, diba? So, ayan guys. Sana may natutunan kayo sa binahagi kong lecture <laughs> or healthy tips para sa mga, lalong-lalo na sa mga masama pakiramdam, may mga sakit. Alam nyo guys, dun sa mga may mga cyst, may mga bukol-bukol sa katawan, may mga cancer. Even cancer guys, napapagaling siya kapag ka lagi ka lang nagti-treatment, huwag ka lang tamarin. Diba? So, ayan guys, babahagi ko. Comment ka lang kung ano yung mga sakit meron ka. And then, lecture natin yan at iiyanuhin natin yan. So, thank you, thank you so much guys for watching. God bless!